Ay, leche. Ayan, ang daming chocolates. Ayan, pag natapos ang mga Halloween na to, magiging 50% off to lahat ng chocolate. Wow, gusto ko pa naman itong mga chocolate na to. Popcorn balls. Ayan, 6.98. O, kalahati ng 6.98 yan. 50% off yan. Lahat. Yan, oh. Wow. Ito pa, oh. Ang daming chocolates. Dito ako bumibili ng chocolates eh, dati. Pag nagpapackage ako. Yan, oh. Yan. Wow. Chocolates. Chocolates. Ayan pa. Ang daming chocolates. Ayan, oh. Hershey's. Wow. Daming chocolates. Love. MM. Ito yung gusto ko. Pinakagusto ko. MM. Wow. Ang dami, oh. Grapes. Chocolates. Wow. Ang dami, oh. Oh. 50% off yan pagkatapos ng Halloween. Halos wala ka na. Kailangan, ano dito, kailangan maaga ka dito pagkatapos ng Halloween. Talagang sinisale nila ito pagkatapos ng ano. Ito pa, oh. 50% off. Yan, oh. Ito pa. Wow. Lots of chocolates. Lalo na to, oh. Wow. Sale. Sale, sale, sale. Yan pa, oh. Chocolates everywhere. 100 miniatures. Ayan. Ang dami nitong magsisale. Wow. Sale, sale, sale. Costume pa, oh. Ayan, mga costume. Ano kang costume ni Kylie? Pipiliin niya. Ayan, oh. Ang daming chocolates. Ang dami dito mapapagpili ang costume. Ayan, oh. $15. Si Kylie kaya? Ano kaya pipiliin ni Kylie? Ayun. Wala na dati yung pinili ni Kylie. Ano ba yung pinili ni <laughs> Kylie?
Ayan. Ang cute! Ang cute! Pili ni Kylie yan, oh. Wow! Ito, oh. Ang cute ng mga to, oh. Oh, ayan. Ayan pa. Trick or treat down here. Wow. Ang cute nito, oh, $12. Ang highlight, itong mga chocolates na pagkadami-dami.
Tropical rains and storm becoming more widespread across the east right into the southern Mississippi into the evening hours as the center of the storm starts to come ashore.
Sale, sale, sale. Ayan. MM una sa taas, yung MM.
Combination of strong winds and heavy rain will bring down trees and power lines, especially where the ground is saturated.
Doon, daming chocolates nasa taas, oh.
And a life-threatening storm surge of 6 to 10 feet, locally as high as 15 feet, can occur close to where the center of the storm.
Pwedeng pwede ang ano, Walmart sa chocolates.
Stay tuned for more important weather updates from the team at AccuWeather on Walmart and Sam's Club Radio.
Ayan, oh. Mga panyo, oh. Daming mga panyo. Daming mabibili dito, pang baggage. Pang package na. Wow. Ayan pa. Clearance. Mga $12, oh. Yan, oh. Oh. $12. Sa ganito ako tumitingin eh. Kasi nga, ano na yung price niya, mababa na. Eh, hindi na, wala na naman akong lalaking maliit. Yung anak ko, ang tangkad-tangkad na eh. Si Kylie lang. Sa babae. Tingnan ko yung sa babae. $11 na lang. Minsan mababa pa ang presyo nito, oh. $4 na lang ito. $4. Ayan. Ang daming damit. Ito yung store na mura talaga yung mga bilihin ng mga damit. Ayan, oh. Ayan. Sarap mamili. Dami, oh. Dito ang murang damit, oh. Maraming bumibili dito.
Yan. Yan, oh. Daming damit kong mabibili. Tumitingin-tingin lang ako. Ba, yung mga pwedeng bilhin, ipadala sa Pilipinas. Ayan, dito. Ayan pa. Ang dami-dami. Oh, diba? Pangbagahe, pang-package. Puntang Pilipinas. Yan. Mura dito, pinakamura. Yan, ito yung nasa likod ko. Pag sinabing clearance, oh, minsan 50% off yan. Minsan pinamimigay na lang. Kulang na lang ipamigay yung presyo. Kulang na lang ipamigay. Ang dami nilang stock ngayon, oh. Ang daming stock nila. Wow. Ayan. Ang dami nilang tinda ngayon, oh. Habang nag-aano tayo ngayon, susunduin ko kasi si Kylie ngayon. Kaya parang nag-aano ako ng oras. Ayan, oh. Oh, ito maganda to kay Kylie, eh. Kaso nga lang maliit na kay Kylie. Ito, oh. Wow, maliit lang kay Kylie ang ganyang ano. Daming tinda ngayon, puno. Puno yung Walmart. Wow. Daming mga tindang mga damit. Dito tayo sa kabila. Ayun, dahan-dahan lang tayo para makita nyo kung ano yung nasa loob nito. Oh, mga price. Wow. Ang ganda. Ito, naghahanap ako nitong ganito eh. Kaso nga lang, masyadong mahaba to. Oh. Cute ah.
Wala masyadong tao ngayon nga dahil pasukan, nasa trabaho. Pagka Friday, Saturday, Sunday, mas maraming tao dito. Mas gusto ko yung talagang walang tao, yung may mga pasok yung mga estudyante. Para ko konti lang yung mga nasa ano, sa mga store. Ayan. Para makapaglibot ako dito. Daming tinda. Ayan, oh. Wow! Ang bag, $15. Ang cute ng pink. Ang cute nito. Ito ang cute, oh. Oh. Wow. Cutie, cutie. Walang mga tao. Ayan, oh. Wow, $3. Clearance. Wow. Yung pa. Lilibot ko kayo muna para alam nyo kung ano yung mga bibilhin nyo dito sa Walmart. Yung mga nasa USA dyan. Ayan. Ito yung laman ng Walmart sa ngayon. Ito yung mga gamit, oh. Ayan. Oh. Wow. Daming sale. Daming clearance. Ayan, nandun, ang clearance. Ang mga shoes, mga damit. Ayan. Oh, di ba? Marami kayong mapapagpilian. May mga appliances din dito, mga mura. Yan, oh, $7. Wow. Yan, mga shoes. Tingnan natin yung mga shoes na to, oh.
Wow. Mga boots pa, oh. Ang cute, may Hello Kitty. Rollback po, naging $19 na lang. 20, 1,000. Oh. Ayan. Ang mga shoes. Ayan pa. Nagtitingin-tingin lang tayo, pero hindi naman tayo bibili. Para alam nyo yung mga price na meron dito sa Walmart. Ayan. Ito yung binili ko, cotton. Cotton, oh. $15, $15. Ayun. Yan, si Kylie. Mahilig bumili na itong colors. Crayola. School supplies. Mura din dito ang school supplies. Ang laki din ito eh. School supplies. Mga gamit sa bahay. Mga toys. Mura din dito yung mga toys dito eh. Ayan oh. Pero kung maramihan talaga, dito kayo makakabili ng mga mura. Ayan, dito. Mura lang. Ayan, gamit sa bahay. Ayan. Mga gamit sa ano. Mga toys dito. Marami din ditong toys. Toys. Daming toys. Ayan, oh. Wow. Kung kasama ko si Kylie, naku, mamaya pa kami. Maglalaro siya ngayon eh. Ayan. Ito, dito ang toys. Sa kabilang aisle. Oh, bike. Sinong, yan. Sinong gusto ng bike? Ang daming bike. $118 to, yung bike na to. Yung ibang bike, oh. Ganyan, oh. Wow! Yan ang gusto ni Kylie. Ito. Meron na siyang ganyan, no. Ano, mura lang.
Ayan, oh. Puno ngayon, oh. $20 lang tong anong to, Mr. Coffee. Ayan, Mr. Coffee. $20. Ayan. Ito yung mga toys, oh. Ang daming tinda nila. Ang dami nilang tinda ngayon. Puno. Pinuno nila to. Dinagdagan nila yung mga ano, mga paninda nila. Ayan. Ang dami nilang tinda. Saka na lang ako lilibot ulit. Uwi na ako. Wow! Ang daming paninda. Toys. Ayan. Puro toys. Ayan. Ang dami-dami. Wow! Puro toys, oh. Alright. Uwi na ako kasi susunduin ko si Kylie. Alright. Ayan. Uwi na tayo ngayon. Ang dami nilang tinda. Thank you. Uwi na tayo. Alright.